Hi guys! Welcome to my vlog. For today's vlog ay pupunta kami sa city center kasi mamimili kami ng pagkain and mga personal things. And gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga bahay dito sa bago naming place. Kasi yung dati naming tinirahan doon yun sa city. Mga thirty minutes away lang to doon sa city. And yan nga yung mga bahay guys. Medyo ano, hiwa-hiwalay. And yung bus nga pala namin dito guys ay free lang. So bali dalawang sakay kami sa bus and yun lahat yun free lang. Yun yung kinaganda dito guys kaysa sa city. Sa city naman may bayad pero pwede ka lang din ano mag one two three ganun. Kasi dito guys yung per ticket mo is zero point five three euro. So sa pesos ano yun, thirty pesos. So sa isang ticket valid yun ng hanggang thirty minutes. So syempre kung maraming sakay ka sa pupuntahan mo, hindi naman nila mahalata na ano na nag-punch ka na or pinasok mo na yung in-scan mo na yung ticket mo. So pwede kang ano mag, mag one two three nang hindi mo pa ini-scan. Kasi nung ano kami, nung bago lang kami dito, siguro four days kaming gumagala pero hindi kami nagbabayad. Pero syempre hindi naman pwede yun. Pag ano, pag may pulis, kailangan handa ka, may ticket ka, ganon. Pero dito talaga sa amin, sa Kerestinec, free lang talaga yung mga bus. Pero may mga timings din. Kaya meron kaming list ng mga timings kung anong oras papunta sa city, ganon. Para hindi kami matagal mag-antay. At saka guys, yung mga bahay dito is parang nasa Pinas lang. You know, may mga yero. Sa U A E kasi, puro building. Hindi ka makakita ng ano, ng bahay na may yero doon. Kasi puro building, parang mga condo, kumbaga sa Pinas. And dito nga, magaganda yung bahay nila. Yayamanin. So yun lang guys, enjoy lang kayong manood sa aking video para i-share ko din sa inyo kung anong meron dito sa Croatia, Europe. And ayan, para alam nyo kung anong meron dito. Thank you! Bye!
Kim na. Be. Be. Ay. Malamig.
Hello po.
Ay po. Sasakay pa tayo ng bus?
Sakay ba tayo? Tayo, tayo dito, bilad tayo dito.
Magbibilad kami, guys.
Vlog ka na, be.
Yun na nga eh.
Yan.
Huh?
So, wag mo lang kami sa
Malapit na to sa city.
Na,
Malapit na to sa city.
papuntang
City Center.
Oo. Marami kang sa ano? Ganito, ganito.